At pumalo na sa pitungput isang katao ang kumpirmadong nasawi at one hundred ten na katao naman ang nasa pagamutan ngayon matapos ang malawakang pagbaha sa may bayan ng may mm, doon sa may uh, Nakuru County sa Kenya. Sinabi ni Nakuru Governor Susan Kihika na patuloy pa rin ang ginagawa nilang paghuhukay ng mga rescuer doon sa mga natabunan ng makapal na putik. Ang pagbaha ay dulot po yan ng ilang araw na malalakas na pag-ulan kung saan umapaw at nasira ang dam. Mahigit isang linggo na kasing nakakaranas ng malakas na pag-ulan ang Kenya na nagdudulot naman ng mga flash floods mula noong buwan pa ng Marso ay mayroon ng one hundred three na katao ang nasawi at pinalikas na rin ang ilan pang libong mga residente doon sa kanilang mga kabahayan dahil sa pagbaha.
Dako muna tayo doon sa Kenya dahil nakapagtala po ng uh, uh, mga nasawi dahil doon sa gumuhong dam, at kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon via Zoom si Ginoong Rogelio Reyes, ang ating Bombo International Correspondent dyan sa Kenya. Uh, magandang araw po sa inyo. Welcome to the program. Si Bombo Dennis Jamito po ito, and together with me si Bombo Everly Rico. Unang-una, saan po kayo dyan sa Kenya? At uh, kumusta naman ang inyong kalagayan, pati na yung panahon po dyan, uh, Ginoong uh, Reyes?
Ang exact location na nandito ako ay sa Nairobi, sa pinaka-city siya ng Kenya. Uh, sa araw, uh, sunny siya, pero pagdating ng mga bandang hapon, mga alas tres hanggang alas kwatro, so nag-i-start na siya ng uh, umulan.
Hmm. Hmm.
So, so far ganito ang, ang weather ngayon, simula pa ng pagpasok ng Abril.
Ayun. Oo. Eh, ano po yung uh, pinakahuling impormasyon ukol dun sa gumuhong dam, sapagkat uh, balitang-balita po ito at uh, marami raw yung naitalang nasawi. Kumusta na po ito ngayon?
Uh, so far yung sa gumuhong dam, uh, iniimbestigahan pa ng mga authorities dito uh, uh, kung paano nangyari yung mga ganung bagay. At uh, wala pa silang official na inilalabas na uh, kung ano ang tunay na pangyayari. Kaya lahat ng mga pamilyang involved doon, uh, nag-aabang pa sila ng mga balita tungkol sa mga authorities.
Hmm. Uh, para sa kabatiran ng uh, ating mga taga-subaybay, ano, na sumusubaybay dito sa pamamagitan ng Facebook Live program sa Bombo Radyo Philippines, uh, mula po dyan sa inyong kinalalagyan, gaano ito kalayo doon sa pinangyarihan ng uh, pagguho ng dam at yung uh, mga pagbahang nararanasan na itatala dyan po sa Kenya?
Uh, siguro po mga magmula dito, mga nasa Limang oras pa pong uh, drive siya.
Hmm.
Uh, tumaas lang ano, tumaas yung uh, tubig, uh, tubig baha. Uh, hindi lang dahil sa dam, dahil na rin sa matinding pag-ulan. Kasi nung mga nakarang araw, uh, heavy rain yung nangyari dito. At uh, yung ulan na ibinabagsak eh, parang pangtatlo o apat na araw na ulan na kumbaga hindi naranasan ng mga Kenyan. Kaya lahat sila ay nagulat, kaya nagkaroon ng mataas na pagbaha.
Okay, uh, may katanungan din po dito, Ginoong Reyes, yung aking katandem si Bombo Everly Rico. Bombo Ever, with your questions.
Okay, Ginoong Rogelio, noong una po na pumutok itong balita na pagguho po ng dam, ilan po yung inisyal po na nasawi?
Uh, accumulated uh, bawat araw, pero as of nung last na ipinakita dun sa kanilang news is nag, uh, nasa forty-five na katao yung uh, uh, na nakuha nila na namatay. Meron pa yung mga nire-rescue na hindi pa nila alam yung, yung total na, na bilang kung ilan, sapagkat uh, yung government uh, patuloy pa rin yung pag-rescue sa pagtulong doon sa mga taong naapektuhan.
Okay, sa kasaysayan po ba ng Kenya, first time lang din po ba itong nangyaring malawakang pagbaha po dyan?
Uh, nangyayari na siya pero hindi katulad nung halos may lampas tao at saka maraming nasisirang kabahayan. Kasi nung uh, tumaas yung tubig, hindi nila ine-expect na kayang sirain ng rumaragasang uh, uh, tubig yung kanilang mga kabahayan. At saka yung ibang parte talagang lubog, halos sa uh, uh, lampas yung bahay, uh, yung pagbaha.
Okay, of course, concerned din po kami. Nais po naming malaman kung meron po ba kayong impormasyon dyan sa mga kababayan po nating Pilipino, kung meron pong nadamay dito sa baha pong nangyari.
Uh, base dun sa aming uh, group chat dito, uh, walang, walang naapektuhan na Pilipino sa pagbaha. Uh, kaya minomonitor din ng ating embassy kung uh, ma- merong Pilipino para ma- malaman at maipaalam sa lahat yung mga precaution na dapat gawin. Kaya yung group chat namin, sinishare namin kung ano yung mga pangyayari uh, dun sa bawat parte ng uh, mayroon Pilipino.
Good news naman po dahil wala naman pong uh, napabalita na mga Pilipinong nadamay po dyan sa baha. By the way po, ilan po ba yung uh, may ideya po ba kayo kung ilan yung mga Pinoy po dyan na nasa Kenya at ano po yung kanilang mga trabaho?
Uh, yung total na nandito, mga nasa limandaan kami. Yung nasa town, uh, nasa pinaka-city mismo, nasa three hundred. Then dun sa ibang parte, meron kaming Mombasa, may Kajiado. So yung iba doon, ang total namin as of nung counting namin last time is nasa limandaan kami. Karamihan ng mga trabaho ng mga Pilipino po dito ay uh, mga professional, mga engineer, mga teacher, mga nasa garment industry, At saka po yung meron din pong mga nasa bahay pero karamihan po is mga staff po sila ng mga diplomat po dito.
Okay, uh, Ginoong Reyes, uh, yung uh, uh, atin pong embahada na nakakasakop po dyan, meron ba silang ipinalalabas sa mga advisory para po sa inyo, yung Filipino community po dyan sa Kenya?
Uh, nag-disseminate din sila ng information uh, regarding dun sa matinding pagulan sa pagbaha. At saka may hotline naman ang ating embassy dito na pwedeng tawagan uh, anytime na magkaroon ng distress ng Pilipino. At ganoon din sa group chat ng uh, Filipino community dito. Uh,
Okay. Oo. Eh, ito ho, ano, pa, siguro one just last point. Baka may nais po kayong ipanawagan sa mga opisyal po ng ating gobyerno uh, para sa yung, uh, kumbaga, eh, concern ng ating pong Filipino community dyan sa Kenya. At least eh, tayo ay nasusubaybayan ng ating pamahalaan dito sa ating uh, live broadcast. Uh, Ginoong Reyes, please go ahead po.
Uh, oh, uh, nais ko lang ipaalam sa inyo, uh, so far ngayon, uh, wala pa tayong mga apektado mga Pilipino. Uh, wag po kayong mag-alala. Okay po yung mga Pilipino dito. Kung meron pong magkakaroon ng distress na Pilipino, uh, nandito lang naman po yung embassy natin saka yung mga community na willing tumulong kung meron pong magiging distress na Pilipino. Kaya po dun sa mga kababayan namin sa mga Pilipinas po, uh, yung po nakikita niyo sa balita, so far po wala pa pong Pilipinong uh, naapektuhan. Yun lang po yung nais kong ipaalam para hindi po kayo masyadong mag-alala dito sa amin.
Okay, with that, maraming salamat po, Ginoong Rogelio Reyes, ang ating Bombo International News Correspondent dyan sa Kenya. Atin pong nakausap dito sa Bombo Network News. Eh, ito'y tungkol dun sa gumuhong dam uh, dahil pa rin sa matinding mga pag-ulan na nararanasan sa naturang bansa. So, uh, kukuha pa tayo ng mga karagdagang update siguro sa mga susunod na pagkakataon hinggil pa rin sa naturang pangyayari.